Kung hindi pa kayo user or hindi pa kayo nakakagamit nitong P H Balancer ng Wires Hair Product, wag na wag nyo itong gagawin kung kayo ay magre-reband. Alright mga sis, so meron tayong regular client dito na i-re-reband at gagamitan natin siya ng P H Balancer at alamin nyo kung para saan itong P H Balancer at kung saan siya ginagamit. Bali pang third time na nga ni client na magpapareband sa atin at talagang mahaba na yung kanyang new growth hair. So after natin ma-analyze at ma-prepare yung buhok ni client, syempre nag-apply na tayo ng rebanding cream one, focusing doon lang sa new growth hair yung application natin ng rebanding cream number one. At ang in-apply natin dito na pang-reband is purong R one at ang brand ng pang-reband na ginamit ko is Matrix Normal Variant. Ang sinasabi ko mga sis, wag na wag nyong lalagyan or gagamitin ng P H Balancer kung ang nire-reband natin is mga virgin hair or hindi naman siya damaged hair. Kapag ganitong new growth hair yung ina-applyan natin, okay lang na applyan natin siya ng purong R one. Wag na muna natin siyang haluan ng P H Balancer or any P H regulator kasi matatagalan yung pagbabad ng ating rebanding cream one or yung pagdevelop ng R one sa buhok ni client. Ang P H Balancer kasi mga sis, ang ginagawa nito ay pinoprotektahan yung buhok na hindi siya madamage. So kung i-apply natin ito sa mga healthy hair, mahihirapan yung ating rebanding cream one na mag-develop ito or mag-process. Pero kung ang applyan natin is damaged hair, bleach hair, colored hair, or past rebanded na yung buhok ay dye. Talagang gamit na gamit itong P H Balancer at talagang malaki ang tulong nito sa akin. Bali, ang in-apply ko nga doon sa rebanded hair or doon sa colored hair ay itong Matrix Sensitized variant at hinaluan ko siya dyan ng P H Balancer mga sis at inalalayan ko siya ng spray water na meron ding mix na P H Balancer. Ang ginagawa ng P H Balancer mga sis dyan sa colored hair na in-applyan natin ng rebanding cream one ay pinoprotektahan niya syempre, at the same time pinapabagal nito yung pag-atake or pag-develop ng rebanding cream one sa buhok ni client. And having said that mga sis, so nandito na tayo sa portion na tapos na tayo magplansya sa buhok ni client. So ito na yung tsura ng kanyang buhok. So as you can see naman, wala kayong nakitang uh, damage or brittleness sa buhok ni client. So after natin siya mag-iron, nag-proceed tayo sa application ng neutralizing cream. After neutralizing cream, nag-apply tayo ng treatment. Ang ginamit ko na treatment dito is uh, keratin straightening treatment with Brazilian Botox mix na treatment. So ito na yung final outcome niyan mga sis after natin siyang ma-reband. O diba, ang ganda, ang kintab, talagang mahihiya ang langaw na dumapo sa buhok ni client. Charis. At ito naman yung ating client sa feedback and after wash result niyan mga sis. O diba, ang ganda pa rin ng buhok ni client. At sa mga nakagamit na ng P H Balancer, ano po ang inyong naging experience? Share nyo naman po dyan sa ating comment section.
And that's it for this video. Thank you for watching and see you in my next one. Bye!